Good morning, mga boss. July 13, araw na Sabado, mga boss. Meron tayong six heads today. Tatlo this morning and tatlo this afternoon. Isang maulan na araw po. Pero katay na po namin yung tatlo kahapon, yung para this morning. After namin matahi yung tatlo is katay na naman para this afternoon na order. Bale, apat lang kami ngayon, mga boss. Awang, Omar, tsaka si Yunads. Kasi Boss Kaki, every weekend lang makapasok ito dahil malaki pa yung trabaho doon sa project na doon sa Panglao, mga boss, isang buong bahay po. Pero pag maramihan ay pasok naman sa dito, mga boss. Yan. Hiwa pa sa ng spices. And after that, magtuhog na tayo, mga boss. Last night pa yung ulan na yan, mga boss. Awang, timpla pa ng pang-take two na kape. Wala pa rin tigil yung ulan, mga boss. Siguro magbubuong araw lang siguro mag-ulan. Ayan. Nakapula pa lang ng ating baboy. Pero hindi pa natin napunasan na, boss, yung ating 40 plus kilo po. Bali, tatlo this morning. Tahi pa si Awang. Pagbalik ni Yunads, mga boss, katay naman po. So, from anim, nagiging siyam yung order, mga boss. Meron tayong tatlong rush order. Kay Master Dems, kay Mayor Alvin, saka, ito last? Kay Sir Flores ng PNP Tagbilaran.
Kaya to the rescue si Combinades. Wala naman tayong sabaw ngayon, dong.
Wala kasi nandito ako, pinatay nila yung manok. Hihingi ako ng hustisya.
Pastilan. Diskwidong manok.
Pinakamamahal kong manok.
Manok ni Dudong, mga boss, yung pinakamalaking manok na broodcock.
Ay, pakas.
RIR. Pinakngan.
<laughs> Na pinakaghas mo rin, tiuro ko kalit.
Pinakngan. Ha?
Ebidensya.
Ayaw pag magamag istorya kay ikaw gal lead buang nga kay ikaw mo'y nango sa maong krimen. Purbida. Miski managhan ato manok dire.
Apil ko
Jesus kaluoy.
Gansi ko lang ako.
Pero ang ulan, mga boss, nanasad. Ahon muna tayo doon para mag-deliver, para makapokus sa meron pa kasi may anim na kakatayin.
Boss, Boss.
Ayun na. Oh, okay itong kami yun. Yan, ahon na tayo, mga boss. Start na nga mag-deliver po. Mabasa na si Yunads. Tayo naman ay sa peligro tayo mabasa dahil mula pa kanina nakaharap tayo ng init. Sila na muna yung mag-ano po. Natulong na tayo doon sa pag linis ng mga baboy. So ayan yung huling i-deliver ni Yunads, mga boss, para sa kanyang pamangkin po. Ano po ngayon, mga boss, binyag sa kanyang kambal na pamangkin. And pwede na rin yung mga baboy. Tapos na silang magbiak, mga boss. So ako naman yung tagasunod na tagatuhog tapos tagasira. Para insaktong mga alas 2 mamaya ay meron na tayong start na mag-ikot, mga boss. Dahil anim pa po yan yung ikot. Walang tigil pa rin yung ulan, mga boss. So uminit din, mga boss, this afternoon. Yeah. Munta na namin yung anim and nakaikot na rin yung pick up ng 3 PM, mga boss. Sana tuloy-tuloy na hanggang mamayang gabi ho. Para hindi ho hassle sa pag-deliver na magkakatay pa rin kami mamayang hapon para sa maagang order bukas. Baka makahabol pa si Kaki sa pagtulong po. Dahil papasok yun bukas kasi Sunday, wala silang trabaho doon sa construction, mga boss. So ngayong hapon, gumanda rin yung panahon, mga boss. Walang ulan this afternoon. And ikot na nga pala lahat yung ating lechon po. Yung isa na pick up na ng yung isa-isa na pick up na ng 3 PM kanina po. Time check, alas 4 na.
Para Dawis ni padulong, sir.
Para Dawis. Wala mo tanaw.
Hmm? Para Dawis?
Dawis, sing Dawis.
Dawis, Bohol. Sa resort ni. Okay, kaka-hold strap lang po. Yung mga lechon, mga boss, na press na press yung ating rider, Yunads. Oy, shout out.
Shout out sa akong channel, Yunads D.
Mao, mao. Follow, mga boss. Kina close na kaya Mag-deliver na.
Pang bayat?
Dili na lang umaraw, mga boss. So, pasensya ho sa mga nag-aabang ngayon ng sabaw doon sa Baluarte. Wala kaming sabaw. Wala kami doon, mga boss. Kailangan yung aming head na cook, si Chris yun. Nagtadtad ng kaniyang chicken na kinawawa ni Awang sa ni Janoy, mga boss. Kaninang umaga. Binunalan ng kahoy.
Para may ulam.
Mga walang hiya, dong. Mo pa'y tag-iya sa manok. Mo pa'y galuto. Gakatawa ag mga dibel. Sige lang, dong. Grasya ya po'y mga balik ni mga napohon, dong.
Apil yung siya sa kain.
Tarong nga lang luto kay aron malipay ta. <laughs> Okay, vamos, vamos, vamos.
Tara, luto na.
Sa 8 yards og sa Maritime Police na.
Tara, luto na. Tara, luto na yung manok.
Gabak ga guys, X mo na ganaw na. Ihuwad sa gamay kay murag basa. Yan, sir, salamat.
Salamat.
Yo. Ah, yung last natin ikutin, mga boss, yung kay Mayor. Gusto ni Mayor na umuusok pa daw yung puwet pagka magbuak-siak siya, mga boss. At yung huling i-deliver, mga boss. Yan, mag alas City sila, mga. Yan po ay kay Mayor, mga boss. Yung huling i-deliver na lang. Gusto kasi ni Mayor, mainit pa daw. Yung usok po yung puwet.
Yung Saktong maghahain na ng pagkain.
Yan. Talagang usok na usok pa yan, Mayor.
Namit gid na, Mayor.
<laughs> Kaya si Omar doon sa tindahan. Sa yung in charge sa tindahan, mga boss, bali tatlong manok na lang yung salang doon po.
Makapagpahinga dahil meron tayong maaga bukas, alas 7 ng umaga. So kailangan ko nang tahiin by 10:30 this evening mga boss. Para bukas, pagising ng alas 4:30, lingas agad na salang mga boss. Para mahabol yung alas 7, going to Q Hotel po. So, paluto na rin yung manok ni Chris. Yung pinaknga ni <laughs> Awang kay na mga boss. Parang bihag ah. Parang bihag style to nga. Uy, nag ano pa, pagi. Parang bihag lang mga boss. Yun yung aksidenteng napalo ni Awang na ano po, ng timano sa ulo. Para di masayang. Ito yung may-ari pala. Yun kasi yung broodcock namin dito mga boss. Malaki. So hanggang dito na lang po sa araw na ito at isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam. Kainan na.